Yun, yung isa sa mga gamit natin. Panghalo sa patuka.
Ayun, ano akong manood ng mga gano'n.
Ayan. Binibigay natin sa mga breeder natin. Ayan o.
Kasi inaano ko nga yung bakit sa Pilipinas hindi naging ganito.
Organic to guys. Ayan o.
Samantalang tao dyan, ano. Pabuhayin na nila yun.
Solid to guys.
Sa umaga, mag-harvest na iyan sa palengke, o pagbalik, may ano na yun, may pera na.
Inahalo ko sa patuka para sa mga breeder ko. Tsaka doon sa mga flyers. Ayan o.
Bibili nila ng mga sitaw, mga ano.
Ano to? Imported.
Alpasan lang doon sa ano, sa looban nila.
Ayan o.
Tapos bibili kaya ng ano, yung mga pataba sa mga tanim naman yun. Ang tanim eh, kahit na yung bakod nakahalera, ang daming sitaw, talong.
From CAnADA to guys.
<laughs> Ayun.
85% protein.
Yung mga ilang piraso dyan, meron ano.
Ayan. Ibinibigay ho natin to sa mga breeder natin. Ayan o. Kaya malulusog yung mga inakay. Kaya inakay pa lang, sulit na sulit na sila. Ayan. Nahalo ko yun.